Hello mga kainday! Good evening, good morning. So, hi, hi mga kainday. So, happy ko karon kay sayo nag-rest. <laughs> Alauna, alauna sa gabi. So mga kainday, alauna sa kadlawon diay mga kainday. So mga kainday, so karon kay Labor Day man. So, happy Labor Day sa Pilipinas. Sana all naay overtime, naay O T, naay sa panitawag na <clears throat> alagi overtime, <laughs> double ah double pay, double pay kami diri sa Saudi, ah, diri kami diri sa sa, sa mga kami mga ka-O F W, it's double work, not double pay. <laughs> Mga kainday, uh, things thanks God, um hapit ako mag one year diri sa Saudi Arabia. So salamat na kay nakayanan nako, nakayanan nako ang niagi ng mga bulan. First, second, third, um, ingon sila, uh, after three months maka-feel ka og homesick. Pero mga kainday, no, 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 no. Dili nimo ma-feel ang homesick sa three months. Ma-feel nimo one month, two to two months. Ayan no, one month, mag-adjust pa ka. Mag-adjust ka sa ilahang kuan, ilahang oras, ilahang pagkaon, o oras, uh, time sa imuhang trabaho. So, kinahanglan kung sa Korea pa, <laughs> pali-pali. <laughs> So, mga kainday, hapit ako mag one year sa Saudi Arabia. Uh, na-feel nako ang homesick. It's two months. Halos, bisan mag maglimpyo ka sa tiles sa C R, makahinumdum ka sa imong mga bata, motulo ra jud imong mga luha. Di, dili nimo mapugngan tungod tungod sa kamingaw. Murag di wa ka kabalo unsay buhaton nimo, murag naglutaw ka sa hangin, mao na imong ma-feel. Tas murag kaistorya na ka sa imong amo na pwede pwede muli na lang, pero daghan nag-ingon nako, uh, basi ganahan ka mo transfer, ganahan ka mo mo transfer og laing employer lagi tungod kay sa akong trabaho daghan upat ka buok bata. So ang isa mag two years old, ah uh, pero pag-abot nako diri ang bata it's one year. Uh, ang ina Mga nakay siya. So karon dako ng bata, is five months na. five months na ang bata. So it means upat na sila kabuok. Uh, magulangi nine year old and second is uh, seven year old. Then last, uh, the third is magto two years old karon. Uh, the last mm, five months. So mga kainday, nakayanan nako na sila upat. Trabaho pa ka, magluto, maglimpyo, tanan. Pero mao may imong gipangita diri sa sa gawas, magtrabaho tungod sa kwarta, tungod sa pamilya, laban lang, fight. Thanks mga kainday, kay naabot tuod ko diri. Mm, bahala daghang trabaho, bahala daghang anak kung amo, at least safety ka. Safety o usa pa sad wala ka pasagdaan sa pagkaon, sa imong health. O sige ka, sige sige tuod ko kasakit diri mga kainday. Pero thanks God, napasalamat ko sa Ginoo kay akong amo dili sila moingon na dili ka nila pasagdaan kung unsay imong na-feel, ila kang kuanon, ma-feel pod nila na lonely ka, sad, uh, lonely ka, sad, then or feeling ka nagsakit. So mangutana sila, "Oh, kumusta man ka? Um, nagsakit ba ka? Unsa may imong kuan, unsay gusto nimo?" So ila na ila kang i-check. Og sa financial, di ka mag di ka mag problema sa ilaha. Kay kabalo sila kabalo sila kung unsay imong gipakita sa ilaha. Kabalo sila mobalos kung unsa po'y angay ibalos sa imuha. Hmm, mga kainday. So amo ni huna-huna mga kainday. Tiyaga-tiyaga lang, tiyaga-tiyaga. Um, ingon man sila, dili tanan haruhay na kuan, dili tanan haruhay na magian nimo min, uh, largo ka, ka haruhay. So mag-agi jud ka sa kalisod. Hmm, mga kainday. Maagi jud ka sa kalisod. <clears throat> Ako, swerte ko sa akong amo kay dili sila mm, dili sila matod pa sa laing kung sa laing mga Muslim, dinhi sa Muslim Arabs, um, dili ta basta-basta na makihalubilo sa ilaha, dili ta basta-basta makaistorya og kanang mga about sa ato na mga Christian, dili ta basta-basta makagunit sa ilang Quran.
Pero thank thankful ko sa akong amo diri ah, kay wala ko nila base na wala ko nila gibase na um, laing relihiyon. Ila akong gibase na kamag-anak, lumon, kapatid, inana. Any, anything, anytime, ila kang ibanding. Uh, kung unsay imong buhaton, mabuhat nimo. Pero oo, sa tuod, sa tinuod lang, wala kay day off. Pero wala ko nangarap, nangarap og day off. Sa man nato ng day off, gasto-gasto ra na. Diyos ko di mga inday. Hanap-hanap ra ng problema. <laughs> Yes, mga kainday. So, ako, akong homesick na feel diri ay, dili ingon sila after three months ma-feel nimo ang homesick. Pero ako mga kainday, wa na ako na feel ang homesick sa three months. Na feel na ako it's two months. Gusto na ko muuli, muhilak, uh, di ka makabalo na nitulo na dahil imong luha. Makahuna-huna lang ka og kanang sa imong mga pamilya, sa imong anak. Lisod kayo, lisod kayo, lisod kaayo na naa ka sa layo. Pero gikayanan nako tungod sa akong mga anak. Pero mga kainday, di ba ingon sila pag ma-abroad ka, mugwapa ka. Mugwapa. Ngano nabaliktad man eh. Nangawala ang buhok. Nauga ang labi. Nagkakaspa. Nagka-pimples. Oh my God, mga kainday. Daw na ko mga pimples, mga kainday. <clears throat> So, mga kay okay mga kainday. So, thanks God. Hapit ako mag one year. Five lang. Thank you mga kainday.